Dili na ta mga idol amigo matingala kung diri sa Pilipinas naay ingon ani nga mga kolor sama sa amoa ug sa uban pa nga diha nga mga parehas amo og kolor. Tungod kay ngano man three hundred twenty years ang mga Espanyol, di ba? Nga naa diri sa Pilipinas kung nakadumdum mo diha na sa history, mga idol amigo. O nabinlang gid tag dugo sa mga Kastila mga idol amigo, ang atoang mga katigulangan. Bisan pa sa inyo pangutanon mga idol amigo, or katong gisundan pa sa mga kuan, katong mga Amerikano, pananakop sa mga Amerikano. So posible ingani nga mga itsura amo gyud na resulta. So depende na pud na sa uban nga kanang kung unsa ilang mga kaliwat, di ba? So, maistorya man na sa mga katigulangan. So dili pud tanan siguro. O napoy uban nga kanang napoy siguro itag-iya kanang mga gamhanan magkita gabi, bisag dago magkita gabi. O na mga idol amigo. So sa mua normal gyud na, di ba mga sister?
Oo.
Hmm, ana ra, pareha ra tanan yung mga idol amigo, lahi ni color pero pareha ra tanan yung mga gibati, mga normal ra mga tao, anak sa Ginoo, di ba mga sister?
Oo.
O mana. So kana ra mga idol amigo. Kami ang
Sister.
mga brother and sister.